Excited ang mga civilian volunteer ng grupong Atin Ito sa pagsisimula ng kanilang paglalayag papuntang West Philippine Sea. Kasama ang media, lulan sila ng TS Kapitan Felix Oca. Ang destinasyon, ang Ayungin Shoal kung saan nakasadsad ang BRP Sierra Madre at nakadestino ang ilang Pilipinong sundalo. At ang Lawak at Patag Islands kung saan naninirahan ang ilang pamilya.
We are in coordination with the Philippine Coast Guard and sila yung nag-confirm nun. That being said, ang advice nila ay proceed lang tayo sa mission natin sa Lawak. So, kasi naninindigan tayo muli na ang West Philippine Sea ay atin.
Isa sa mga sumama sa Christmas convoy si Maureen Ignacio, isang mangingisda sa Morong Bataan. Kaarawan din niya noong December 10 kaya sa barko na din siya nag-celebrate. Batid ni Ignacio ang panganib ng pagsama sa convoy. Pero aniya, malaki ang epekto ng pagkontrol ng China sa mga tradisyonal na pangisdaan ng mga Pilipino sa West Philippine Sea, kagaya ng Scarborough Shoal o Kalburo sa mga lokal na malapit sa kanilang lugar.
Ang ano lang po namin, yung makapangisda lang po kami. Na dati-rati naman po, lahat ng bansa, Vietnam, mga Taiwan, nakakapangisda po sa area na yan ng free, wala pong nagbabawal. Ang Kalburo po, talagang napakagaganda po ng isda dyan. Kung tawagin nga po yan, ito na highway.
Habang nasa laot, sama-samang kumakain ng organizers, volunteers at media. Nagkakaroon din ng panapanahong discussion at briefing at kung walang magawa ay tumatambay lang sa kani-kanilang mga kwarto o kaya naman ay sumagap ng sariwang hangin sa deck ng barko kung saan naglagay ng malaking belen na nagpapaalala sa diwa ng Pasko. Nang magsimulang magsulputan ang mga barko ng China at pinaikutan ang civilian boat, galit ang naramdaman nila. Pero kalaunan, napalitan ito ng pagkadismaya na magdesisyon ng kapitan ng barko na wag nang ituloy ang kanilang biyahe at bumalik na sa mainland Palawan.
Dismayado, nakakahinayang, na nakakagalit po talaga kasi atin naman po talaga, nasa area pa po tayo ng, nasa teritoryo pa po natin tayo.
Maging ang mga mamamahayag na kasama, nakaramdam din ng pagkadismaya dahil hindi sa ganitong paraan nila nakitang magtatapos ang paglalakbay.
Hindi lang ako nagsasalita as a journalist, kundi as a Filipino na sayang hindi natin naipakita na oy, hindi kami basta-basta, kami mga Pilipino, kaya rin namin lumaban.
Nanghihinayang man, wala raw silang magagawa dahil hindi nila mapangungunahan ang desisyon ng kapitan ng barko. Kung may konsolasyon man para sa mga volunteer, ito ay ang balitang nakarating ang supply boat na ML Chawi sa Lawak Island, dala ang kanilang pamaskong handog. Mula Palawan, Gerg Cahiles, CNN Philippines.